Hi guys! Maupay na aga! Good morning! Ayan guys, hello po! Ayan, good morning! Welcome back to my channel! Orang TV Mix Vlog. Ayan guys. Ayan guys, tayo muna po to. Tayo muna po pupunta doon sa labasan para bumili ng bulaklak. Este! <laughs> Nakita ko kasi guys yung bulaklak. Ang gaganda ng bulaklak ko guys, oh. Yee, ganda, ganda. Ayan. Tayo bibili ng almusal. Ano yung hanap mo? Tambo na naman. <laughs> Talian mo kasi yung tambo para babalik. Aray ko. <laughs> Oo.
Sabi, dukduk. Yun talaga, yan nga ang iyo, pero yung kilate, ang kilate yan. Kilala ko yung kilate dahil lagi ko ginagamit.
Hindi yun yung iyo.
Yun yung talaga akin.
Oh. Wala, sana naman.
Baka wala naman.
<laughs> Kaya ako, nako. Ang hirap eh. Pag ikaw ano, maghahanap ka pa. <laughs>
Para atrapatin kung kailan mo gagamitin.
Saka ka lalabas. Ay, teka, hiniram nga pala ni ano, ganyan. <laughs> Ay, nako. Okay lang sana manghiram, kaso eh, ayaw magsauli. Di ba? Ayan guys. Hello, good morning. Ano nanay? Nasaan na? Ay, nangani. Mabakal na ngani ako. 20 pesos nakakabakal na. O, tama bakal ako kay 20 pesos. Ta, may hilang baga si Danica. Pakaunon ko. O, 20 baga yan eh. Ilingan eh.
Yare, hot cake! Katuwang yan, hot cake!
Ay, naku, dai pwede ang tamalangis.
Hoy, wala yung langis, kaunti lang yung tampi lang sa kawali.
Pigahapo man. Diyos ko.
Bahala ka, gatas na lang. Hindi mo lalagyan ng langis. Gatas ang bukal.
<laughs> Pwede ba yon?
Keso.
<laughs> Mamaya. Eh, ayaw nga magkakain. Pinapagalitan ko nga para kumain. Ayan. Ayan guys, tayo pupunta din sa labasan. Tayo bibili ng almusal ni Dani. Ayan. Ay, Diyos ko. Kawawa mo yung anak ko guys kasi ayaw kumain. Kaya lang kumakain, pinapagalitan ko. Kaya ayun. Ay, naku. Oh, hain man, bakit? Ay, yan pa lang, ne. Wala pang iba.
Wala pa.
Oh.
Lalabas-labas.
Anong tumama?
17. Dos, ay, 24.
17.
24.
17:25.
Nagtitipid nga. Nakita na naman yung mag-uwiting. Sandali lang guys. O ano an? Sabi ko spaghetti. Akala ko spaghetti.
Sopas.
Sopas, masarap nga yan eh. O, init.
20 yan?
Oh.
Oo.
Eh, mapasok man ako kani.
Hindi, ilagay sa plastic para hindi mapasok.
No.
Ni ano.
Ayan guys.
Lagay mo nini sa plastic.
Oh.
Bukas na daw mga spaghetti si Mama at tanghali na eh.
Tamo si mama mo.
Oo, magpapakulo pa.
Ne, mabakal ka. May spaghetti ako.
Apa.
Tiyan kaya pandalas man ako.
Okay lang yan, tiya. Masarap din yan.
Magpapakulo pa.
Kumain kaya yung lupang mo? Plastic mo na ni, tabad ba? Ah, sige, bitbitin ko.
Sasampalin ko siya pag di siya kumain.
<laughs> May sakit. Alam mo, yung buwan-buwan may sakit.
Ano siya?
Si ate mo. Ewan ko baga. Laging trangkaso.
Hindi ka sa akin ha, nagbabayad na. Sige.
Ay, thank you. Ayan. Yung spaghetti, naging sopas. Talaga ito si Jenny Joy.
Okay na yan. Masarap din yan.
<laughs> Iba na pala ngayon ang ano na spaghetti, naging sopas. <laughs> Uy, pumasok yan doon. Hindi pa kayo bumili. Pumasok yan doon. Yung pandesal. Doon sa atin. <laughs> Sabi ni ate, bili na, mayroon ako spaghetti, pansit.
Ano yan?
Ay, sopas na, uwi sa sopas. Wala pa yata, baka hindi pa luto. Nabudol ako ah. Ate Maribek, walang hiya ka, nabudol mo ako ah. Sabi mo spaghetti, bakit sopas?
Magluluto pa ako ng spaghetti!
Ayun. Talaga naman. Tanong-tanong ko pa naman si Danica. Sabi ko, nak, gusto mo spaghetti? Meron si Tia. Sige, may bili mo ako. <laughs>
Sopas pa lang na
Wala na, nakabili na eh. <laughs> Naging sopas, guys, yung spaghetti. Ay. Okay lang naman. Di ko ngayon yung kainin akong <laughs> kakain.
Kailangan ba yero?
No. Ano na, Noy?
Ayos na.
Ba't mayroon pa uli?
Pa, marami, 45 piraso.
Ganun din? Sayang, no? Tinatanong ako kung bibiling yero. Eh, tapos na naman. Ito sana. Ito, papalitan ko rin. Kaso wala pa akong pera. Tingnan nyo guys, oh. Sira-sira na yung bubong ko din sa terrace. Bulok na po kasi yan. Kaya inalis ko yung bubong. Ayan. So, sabi niya, kung gusto ko pa raw ng yero. Doon po kasi ako bumili ng yero. Ang kakapal yung mga sinaunang yero. Doon po ako bumili. Magkano isa? 250 bawat isa. Ayan guys.
Ay, Diyos ko po. Alam nyo guys. Nak! Nabudol tayo. Akala ko spaghetti. Sopas pala, be? May dito, nak. May sabaw. Nak. Dali na, kumain ka kahit kaunti. Dali. At inom kang gamot. Ayan, guys. Spaghetti doon. Kasi paborito niya spaghetti. Kaso wala pala. Nabudol ako ni Jenny. Sabi niya kasi is spaghetti. Yung pala. Sopas. Ay, Diyos ko. Ayan guys, saglit lang po. At ilalagay ko sa lalagyan. <laughs> Saglit lang. Ayan guys. Pinakain ko na kay Danica guys. Pero hindi rin kinain. Tingnan nyo guys. Kakaunti lang nabawas. Kasi ayaw niya kumain. Wala talagang gana kasi guys pagka may sakit. Kaya hindi, wag na natin pilitin. Ayan. Di ako na lang kakain. Buti na lang pala isa lang binili ko. At kung dalawa, paano ko ubusin yun? Si mama tulog pa din. Ayan. Ma! Kumain ka na! Wow! Tulog na tulog. Tulog na tulog pa si mother. Ayan. Dalawa guys ang pasyente ko dito. Si mama, si Danica. Ayan. Ayan, gising na. Kumain ka na, ma! May sopas dito! Sopas ba? May sopas! Kumain ka na! Oh, good morning. Magkaon na. Ari, oh, bumili akong sopas. Kumain ka. Kakain ka sopas? Ano? Ano ba naman kayo? Si Danica masakit ang ulo. Ikaw naman, tiyan. Ay, Diyos ko, day. Kumain ka na. Baka gutom lang yan, ma. Kaya ikay nasakit ang tiyan. Kumain na. Yan, guys. Eh, pakainin muna natin si mama. Aray! Woo! Ayan, guys. Ating sando ka na nga. Nang kumain na. Kumain ka na, ma, kahit kaunti. Kahit kaunti lang. Wala man sabaw eh. Oh, hindi yan sa'yo. Kay Lola yan.
Ayan guys, pakain muna natin. Para, sus, alam mo guys, ang dami kong gagawin. Inuuna ko muna itong mga pasyente ko. Ama! Oh, dalit may sabaw. Mainit-init pa. Kain na. Di ba? Ang hirap ng sitwasyon ni Kaorang, guys. Dalawang pasyente ko, guys. Yung anak ko, si mama. Yan, kumain na kayo. Ano ba, kakain na rin ba ako? Para tuloy-tuloy ang aking work. Ang dami guys lalaban ko. So, mabuti pang kumain muna ako. Ayan guys, salamat po. Ayan, yan yung sopas. 20 pesos lang. Mura lang. Ayan guys, salamat po. Ayan, don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, Orang TV Mix Vlog. Ayan. Thank you po. Marami po salamat sa mga viewers ko at sa mga nagmamahal dyan sa akin. Hello po. Salamat po. Alam niyo na po yung kung sino kayo. Ayan, marami po salamat. Bye. God bless.